Laging hayaan ang Diyos na magkusa sa iyong buhay. Pinagpalang panalangin sa umaga. Ang buhay ay madalas na ikinukumpara sa isang roller coaster, isang metapora na, bagamat karaniwan, ay nakukuha ang isang mahalagang katotohanan tungkol sa karanasan ng tao. Ang paglalakbay ng buhay ay hinabi ng mga sandali ng kagalakan at mga hamon, ng mga tagumpay at paghihirap. Bilang mga Kristiyano, hindi tayo ligtas sa mga pagbabagong ito. Sa katunayan, ang ilan ay nangangatwiran na humaharap tayo sa mas maraming pagsubok kaysa sa mga hindi nagbabahagi ng ating pananampalataya. Kinikilala ng kasulatan ang katotohanang ito. Ipinapahayag ng Awit 34:19 na marami ang kapighatian ng matuwid, ngunit inililigtas siya ng Panginoon sa lahat. Mahalagang tandaan na hindi minamaliit ng Biblia ang pag-iral ng pagdurusa sa buhay ng mga matuwid. Sa halip, kinikilala nito ang dalas nito. Ang katotohanang ito, gayon paman, ay hindi dapat magdulot sa atin ng kawalan ng pag-asa, ngunit sa halip ay palakasin ang ating pananaw. Ang pagpapanatili ng isang hindi natitinag na pananampalataya kay Hesukristo na namumuhay alinsunod sa kanyang mga turo ay hindi ginagarantiyahan ang isang buhay na walang problema. Gayon din, ang pagharap sa mga hamon o pagdanas ng sakit ay hindi nangangahulugan na ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay nabawasan. Hindi tayo pinangakuan ng Diyos ng isang buhay na walang pagdurusa, sakit, problema o mga masamang sitwasyon. Sa katunayan, binabalaan niya tayo tungkol sa kabaligtaran. Sa Juan 16:33, sinabi ni Jesus na sa mundo ay haharap tayo sa mga kapighatian. Hindi mabilang na iba pang mga talata sa Biblia, kapwa sa mga turo ng mga apostol at sa mga salita ni Jesus mismo ay nagpapaalala sa atin na ang mga Kristiyano ay haharap sa pagdurusa, pag-uusig at iba't ibang mga pagsubok. Ang mga babalang ito ay hindi naglalayong maging malungkot o balisa tayo, ngunit upang panatilihin tayong may kamalayan sa katotohanang kinakaharap natin. Hinihikayat nila tayong manatiling matatag sa ating pananampalataya. Matapos tayong bigyan ng babala tungkol sa mga hamon na ating kakaharapin, nag-aalok si Jesus sa atin ng isang utos: "Lakasan ninyo ang inyong loob, sapagkat dinaig ko ang sanlibutan."
Sa harap ng anumang paghihirap na ating kinakaharap, maaari tayong kumapit sa pangakong ito: kay Jesus tayo ay matagumpay. Kahit na sa gitna ng mahihirap na panahon, ang pananampalataya sa Panginoon ay magtataguyod sa atin. Sa mga sandali ng kadiliman, maaari tayong magkaroon ng katiyakan na si Jesus ang ilaw sa dulo ng tunnel. Hindi lamang nais ng Diyos na magkaroon tayo ng lakas ng loob, kundi na bumaling din tayo sa Kanya sa panalangin sa mga panahon ng kahirapan. Ang mga paghihirap ay maaaring magtulak sa atin na hanapin ang Diyos ng may higit na kasigasigan at kawalan ng pag-asa. Kapag nahaharap sa mga problema, mas nagiging kamalayan tayo sa ating sariling kahinaan at sa ating mga limitasyon. Sa mga sandali ng kawalan ng kakayahan na napagtanto natin ang pangangailangan para sa banal na pamamagitan. Ang presensya ng Diyos ay nagiging mahalaga na nagpapahintulot sa atin na kumuha ng lakas mula sa Kanya. Sa kabilang banda, ang bigat ng mga pasanin at problema ay maaaring kung minsan magkait sa atin ng enerhiya at motibasyon upang hanapin ang Panginoon sa panalangin. Ito ay isang taktika ng kaaway na naglalayong panatilihin tayong walang pag-asa at malungkot, na ilayo tayo sa Diyos at pigilan siya na iligtas tayo mula sa mahihirap na sitwasyon. Hindi natin dapat hayaang linlangin tayo ng estratehiyang ito. Sa mismong sandali ng pagsubok na dapat tayong lumapit sa isa na makakatulong sa atin, na bumabalik sa ating unang pag-ibig at hinahanap siya sa pamamagitan ng panalangin. Hinihimok tayo ni Apostol Santiago na hanapin ang Diyos sa panalangin sa lahat ng pagkakataon. Ang panalangin ay ang susi na nagbubukas ng mga pintuan ng biyaya at banal na awa na nagpapahintulot sa atin na makahanap ng kaaliwan, lakas at patnubay sa panahon ng pangangailangan. Sa paglapit natin sa Diyos, sa panalangin, kinikilala natin ang ating pagdepende sa Kanya at binubuksan natin ang ating sarili upang tanggapin ang Kanyang tulong at Kanyang pag-ibig. Naway lagi nating tandaan na hanapin ang Diyos sa panalangin, lalo na kapag humaharap tayo sa mga hamon at paghihirap. Kung ang sinuman sa inyo ay nagdurusa, manalangin siya. Ang banal na kasulatan ay puno ng mga halimbawa ng mga lingkod ng Diyos na naghanap ng kaaliwan at lakas sa panalangin sa panahon ng pinakamahirap na sandali ng kanilang buhay. Ang kwento ni Hezekias ay isang kapansin-pansing patotoo dito.
Ipinahayag ni Propeta Isaias kay Hezekias na malapit na siyang mamatay, na nag-uutos sa kanya na maghanda para sa wakas. Isipin ang paghihirap na nadama ni Hezekias nang matanggap ang gayong balita. Mauunawaan kung siya ay nagdalamhati at nawalan ng pag-asa, ngunit ang kanyang reaksyon ay kapansin-pansin. Gaya ng nakatala sa Isaias 382, ibinaling ni Hezekias ang kanyang mukha sa pader at sumamo sa Panginoon sa taimtim na panalangin. Narinig ng Diyos ang pagsusumamo ni Hezekias at nakita ang kanyang mga luha. Sa kanyang walang hanggang awa, pinahaba ng Panginoon ang buhay ni Hezekias ng 15 taon pa. Ipinapakita ng salaysay na ito ang kapangyarihan ng panalangin sa mga sitwasyong tila walang pag-asa. Ang isa pang nagbibigay inspirasyong halimbawa ay ang kay Ana, isang baog na babae na sabik na sabik sa isang anak. Ang kanyang kalungkutan ay napakalalim na siya ay umiyak ng walang tigil at nawalan ng gana. Ang kanyang asawa na nag-aalala tungkol sa kanyang pagdurusa ay nasaksihan ang kanyang sakit. Isang araw na ginapi ng kapaitan, si Ana ay nagpunta sa templo at nanalangin sa Panginoon ng may matinding paghihirap. Ibinuhos niya ang kanyang puso sa harap ng Diyos na nagsusumamo para sa isang anak at nangangakong italaga siya sa banal na paglilingkod. Narinig ng Diyos ang panalangin ni Ana at sinagot ang kanyang kahilingan. Siya ay naglihi at nagsilang ng isang anak na pinangalanan niyang Samuel. Lumaki si Samuel at naging isa sa pinakadakilang propeta ng Israel, isang espiritual na pinuno na gumabay sa bayan ng Diyos ng may karunungan at katarungan. Ang kwento ni Ana ay isang patotoo sa kapangyarihan ng paulit-ulit na panalangin at sa katapatan ng Diyos sa pagtugon sa mga pangangailangan ng kanyang mga anak. Ang mga apostol ni Jesus ay humarap din sa hindi mabilang na pagsubok at paghihirap sa kanilang ministeryo. Sa Gawa 16, sina Pablo at Silas ay ibinilanggo dahil sa pangangaral ng Ebanghelyo ni Jesus. Kahit na sa gitna ng pagkabilanggo at pagdurusa, hindi sila nawalan ng pag-asa. Sa halip, sila ay nanalangin at umawit ng mga himno sa Diyos. Narinig ng ibang mga bilanggo ang kanilang mga panalangin at awit, at isang lindol ang yumanig sa bilangguan na nagbukas ng mga pintuan at nagpalaya sa mga tanikala ng lahat. Ang bantay bilangguan na natatakot sa kanyang buhay ay magpapakamatay na sana, ngunit pinigilan siya ni Pablo na nagsasabing ligtas ang lahat.
Ang bantay bilangguan na humanga sa himala at sa pananampalataya nina Pablo at Silas ay sumampalataya kay Jesus at nabautismuhan kasama ang buong pamilya niya. Pagkatapos, sina Pablo at Silas ay pinalaya mula sa bilangguan. Ipinapakita ng pangyayaring ito ang kapangyarihan ng panalangin sa pagbabago ng mga masamang sitwasyon at pagdadala ng kaligtasan. Kung nanalangin si Hezekias kahit na matapos makatanggap ng hatol na kamatayan, kung si Ana ay naglakas loob na hilingin sa Diyos na buksan ang kanyang sinapupunan, at kung sina Pablo at Silas ay nanalangin at pinuri ang Diyos sa panahon ng pagkabilanggo, pagkatapos na bugbugin, ano ang pumipigil sa atin na manalangin kapag humaharap tayo sa mga paghihirap? Ang mga taong ito ay itinulak na manalangin dahil sa mga pagsubok at mga hadlang na kanilang kinaharap. Naway mahikayat tayong gawin din iyon sa mahihirap na panahon. Huwag nating hayaang masiraan tayo ng loob hanggang sa madama natin ang kawalan ng pag-asa at panghihina ng loob. Huwag nating takasan ang ating mga problema, kundi tumakbo tayo kay Jesus, ang isa na dumadaig sa sanlibutan, ang ating kanlungan at kuta. Inaanyayahan niya tayong tumawag sa Kanya sa araw ng kaguluhan na nangangakong ililigtas tayo. Siya ang nagpapagaling ng ating mga sugat at karamdaman. Hanapin natin ang Diyos sa lahat ng pagkakataon, lalo na sa mga sandali ng pagdurusa. Si Hesukristo ang ating mga aliw, isang tulong na laging naroroon sa panahon ng pangangailangan. Siya ang tanging tulong na talagang kailangan natin. Bilang mga tao, meron tayong mga damdamin at emosyon at hindi inaasahan ng Diyos na tayo ay laging masaya at walang pag-aalala. Gayunpaman, nais niya na hanapin natin siya sa panalangin na nagtitiwala sa kanyang pag-ibig at kapangyarihan upang itaguyod tayo sa lahat ng sitwasyon. Ang talagang inaasahan ng Diyos sa atin ay ang ating lubos na pagtatalaga sa Kanya. Ang lumikha ay nananabik para sa isang hindi natitinag na pananampalataya, isang koneksyon na napakalalim na nagtutulak sa atin na hanapin siya muna bilang pangunahing kanlungan sa harap ng mga paghihirap. Hindi siya dapat ang ating huling opsyon, kundi ang paunang pagpili sa lahat ng sitwasyon. At tungkol sa mga negatibong damdamin at madilim na kaisipan na sumasalakay sa atin sa mahihirap na sandali, ang panalangin ay nagpapakita ng sarili bilang isang makapangyarihang instrumento ng pagbabago. Pinapayuhan tayo ni Pablo sa Filipos 4:67.
Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng panalangin ay hingin ninyo sa Diyos ang inyong mga kailangan at manalangin kayong lagi ng may pusong nagpapasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang unawain ng sinuman ay mag-iingat sa inyong puso at isip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ang banal na kapayapaang ito ay nakahihigit sa ating pagkaunawa at maaari tayong magkaroon ng katiyakan na sa harap ng anumang pasanin, pagsubok o problema, maaari nating ilagay ang mga ito sa paanan ng krus na ibinibigay ang lahat kay Jesus at pinapayagan ang ating mga paghihirap na mawala na pinapalitan ng kanyang hindi mailalarawang kapayapaan na nakahihigit sa lahat ng pagkaunawa ng tao. Ama, itinataas namin sa iyo ang lahat ng papuri at pagsamba. Ipagkaloob mo sa amin ang mga pusong lubos na nakatuon sa paghanap sa iyo araw-araw tuwing umaga. Gisingin mo sa amin ang isang hindi mapapatay na uhaw sa iyong tinig, isang malalim na pananabik na tanggapin ang iyong mga turo, payo, karunungan at direksyon. Panginoong Jesus, pagalabin mo sa amin ang isang matinding hilig sa panalangin. Naway makasumpong tayo ng tunay na kagalakan sa paghanap sa iyo. Ama, kami ay nananalangin at ipinapahayag ang awit 430. Sagutin mo ako agad, Panginoon. Ang aking espiritu ay nanlulumo. Huwag mong ikubli sa akin ang iyong mukha o ako ay magiging gaya ng mga bumababa sa hukay. Pakinggan mo ako ng iyong tapat na pag-ibig sa umaga, sapagkat sa iyo ko inilagak ang aking tiwala. Ipakita mo sa akin ang daan na dapat kong sundin, sapagkat sa iyo ko itinataas ang aking kaluluwa. Naway ang ating mga umaga ay mapuno ng isang matalik na pakikipag-isa sa iyo. Tingnan mo kami ng may awa, Ama, at kapag humaharap kami sa mahihirap na araw sa aming buhay, ipagkaloob mo sa amin ang lakas upang manalangin, kahit na kami ay nakadarama ng kahinaan. Palakasin mo kami upang manalangin, anuman ang mga pagsubok na aming kinakaharap, bigyan mo kami ng biyaya upang daigin ang aming laman at magpatuloy sa panalangin. Tulungan mo kaming huwag maging gaya ng mga nanalangin ngayon at nakalimutan bukas, o yaong mga masigasig ngayon, ngunit nagiging masyadong abala upang basahin ang iyong salita pagkatapos.
Ipagkaloob mo sa amin ang isang masigasig na puso, Panginoong Jesus. Tulungan mo kaming maging pare-pareho at disiplinado sa aming buhay panalangin. Ama, anuman ang aking gawain, ang aking mga responsibilidad o ang aking schedule, hinihiling ko na kumbinsihin ako ng banal na Espiritu na manalangin muna at hanapin na maglaan ng panahon sa iyo bago ang anumang bagay. Ang iyong salita sa Panaghoy 3:23 ay nagsasabi, "Dahil sa mga awa ng Panginoon, kaya hindi tayo nalilipol, sapagkat ang kanyang mga habag ay walang katapusan. Bago ang mga ito tuwing umaga, dakila ang iyong katapatan. Ang iyong awa ay tunay na nababago sa bawat madaling araw. Naway ang iyong walang hanggang pag-ibig ang maging haligi ko ng pag-asa, kaaliwan at seguridad. Ipinapanalangin ko na patuloy mong hawakan ang aming mga buhay, Haring Jesus, na tinatawagan at inaakit kami na lumapit sa iyo. Naway muling buhayin kami ng banal na Espiritu, na pinupuno kami ng isang bagong kagalakan at isang bagong sigasig para sa kaharian ng Diyos. Pagalabin mo sa amin ang isang apoy para sa iyo. Sa aming mga puso, pagalabin mo, Jesus, ang isang apoy na tumutupok sa lahat ng hindi nagmumula sa iyo, at naway ang apoy na iyon ay magningas lamang para sa iyo, Panginoon. Maging aming lakas na palagian kapag kami ay pagod, aming pag-asa at kaaliwan sa panahon ng pagdurusa. Inaanyayahan tayo ng iyong salita, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Nakikiusap ako na alisin mo ang lahat ng negatibismo sa aking pag-iral at punuin mo ako ng sagana ng iyong banal na Espiritu. Pasiglahin mo ang aming mga espiritu, O Panginoon, naway ang iyong pag-ibig ay bumaha sa aming mga buhay at naway ang iyong presensya ay sumama sa amin magpakailanman. Diyos, sa iyo ko iniaalay ang lahat ng kaluwalhatian, ang lahat ng karangalan at ang lahat ng papuri. Nagpapasalamat ako sa pagsagot sa panalanging ito. Sa pangalan ni Jesus kami ay nananalangin at naniniwala. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay sa lahat ng sitwasyon. Iharap ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan sa panalangin, pagsusumamo at pagpapasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na nakahihigit sa lahat ng pagkaunawa ay mag-iingat sa inyong puso at isip kay Kristo Jesus. Sagutin mo ako ng walang pagkaantala, O Panginoon, sapagkat ang aking espiritu ay nanlulumo.
Huwag mong ikubli sa akin ang iyong mukha upang hindi ako maging gaya ng mga bumababa sa libingan. Pahintulutan mo akong marinig ang tungkol sa iyong tapat na pag-ibig sa umaga, sapagkat sa iyo ko inilalagak ang aking tiwala. Ipakita mo sa akin ang daan na dapat kong sundin, sapagkat itinataas ko sa iyo ang aking kaluluwa dahil sa awa ng Panginoon. Kaya hindi tayo nawawasak sapagkat ang kanyang mga habag ay hindi kailanman nabibigo. Nababago ang mga ito tuwing umaga, dakila ang iyong katapatan. Mag-subscribe sa channel at mag-like para tulungan kaming dalhin ang salita ng Diyos sa mas maraming tao. Mag-iwan dito sa mga komento ng isang salita ng pananampalataya o isang patotoo ng kung ano ang ginawa ng Diyos para sa iyo. Sama-sama nating ikalat ang liwanag at pag-asa na siya lamang ang makapag-aalok. Babaguhin natin ang mga komento ng video na ito sa isang buhay na patotoo ng kapangyarihan ng Diyos upang ang ibang tao ay maaari ding maabot at pagpalain. Ang iyong pakikipag-ugnayan ay napakahalaga at maaaring magbigay ng inspirasyon sa mga buhay na nangangailangang madama ang kapayapaan at kaaliwan ng Panginoon. Natandaan, kay Kristo, hindi ka nag-iisa. Siya ang iyong kapayapaan sa gitna ng mga bagyo at ang kaaliwan na nagpapagaling sa lahat ng sakit. Magtiwala ka sa Kanya at hayaan mong baguhin ng Kanyang presensya ang iyong puso. Pagpalain ka ng Diyos ng sagana.